This video mga kapobre, magluto tayo ng gulay nga malunggay na may halong bago mga kapobre. Kapobre, gataan po natin, lagyan po natin ng tuno yung ating utan karong adlaw na atong lutoon mga kapobre, itong malunggay o kuan bago na dahon. Ah, tapos na tayo mag magkagod og lubi mga kapobre. Ato na siyang kuan og katas mga kapobre kay aron ato ang i tuno sa atoan na kalamunggay og bago mga kapobre. Lagyan po natin ng sabaw. Kailangan konti lang sabaw ilagay para para hindi masyado ma ganyan lang. Kailangan pigain mong ma maigi mga kapobre. Tapos pigain, kailangan yung sapal ilagay mo dito. Tapos kailangan malinis yung kaldero mo pinaglagyan mo ng tuno. Patapos isala mo dito sabaw. Yan.
Kala ning akong tsinelas diri asa raman.
Tapos hindi pa napuno yung kaldero, kailangan ulitin natin. Kailangan punuin to kaldero dahil konti lang yung sabaw natin. Yun. Ayan lang. Kailangan tsansahin mo na kung kaya dito na. Okay na yan. Ah, ganyan ang proseso mga kapobre, yung paggawa ng tuno mga kapobre. Ayan lang. Tapos salain mo naman, tapos ilagay mo naman dito. Ah, okay na yan. Okay na yan mga kapobre. Stop. Okay na. Pakipatay na. Kapobre, nagsindi pa tayo ng apoy mga kapobre. Tapos ating magsindi, salang na po natin tong ating gata mga kapobre. Yan. Salang po natin to. Ayun. Gamit po natin na panggatong ay itong daol. Yun, daol para para mabilis sumindi mga kapobre. Malakas ang apoy nito. Pag ito ang naka sindi na maayos mga kapobre, yung daol. Anong oras na po mga kapobre? Mga alas otso na. Bidya na mga kapobre, wala pa kaming umagahan kasi naggawa pa kami ng ulam na gulay, bago at saka malunggay, hinalo. Ito ang ulam namin ngayong umaga mga kapobre. Dahil hindi pa tayo naka wala pa tayong pambili ng ulam na masarap. Pang mahirap talaga yung ulam na namin kapobre, kay alam mo naman yung sa probinsya mga kapobre, mahirap maghanap ng pera dito. At gahapon naman naman kapobre, hindi ko i isaking ko sana yung aking mga bagol na, you know, mayroon na tayo tatlong sako dito naka-stock mga kapobre. Kahapon sana mag, magsaking sana ako doon sa sapa mga kapobre, pero Pero hindi ako natuloy sa pagsaking dahil sa mayroong yung kapitbahay namin nito, yung auntie ko, nagpaakyat ng niyog kahapon. Pero hindi ko nabidyohan dahil sa nalubat yung cellphone ko mga kapobre. At hintayin po natin mga kapobre na kumulo to bago po natin ilagay yung malunggay at saka bago na dahon. At yun na, lalagyan po natin ng tanglad. Saka pag nakulo siya, lagyan po natin ng asin at sabitsin. Okay na mga kapobre, may ulam na, tayo, na po tayo mga kapobre. Mga kapobre, nakulo na yung atong tuno mga kapobre at pwede na natin to ilagay tong malunggay natin at saka bagong dahon mga kapobre. Ganyan lang mga kapobre, oh. Uh, tapos na rin na ilagay ko yung tanglad ko mga kapobre, May, mayroon na yan sa loob. Kailangan ubusin to mga kapobre, dami. Ayan. Kailangan natin idiin mga kapobre, idiin. Ayan. Para mahalo lahat. Ayan lang. At maghintay po tayo mga kapobre pag kumulo ulit. Okay na yan. At nakulo na rin mga kapobre, ah, kulo na.
Iyo parata kayo. Di mo kaon luwa ni. Tanawa ma tilawa.
At lagyan na po natin ng asin.
Parata ko na.
Kunti lang pong asin natin mga kapobre. At yung kunting natira, lagyan po natin ng sabaw. Para yan. Yan.
Le, nahurot na ng kuan, wala na ilugaw ni Dudong ito hapon. Sa otso. Isara.
Ganyan lang mga kapobre.
At lagyan po natin ng bitsin. Ups, ang dami na. Pangit pag maraming bitsin mga kapobre dahil nakasira ng buto yan mga kapobre, yung sil yung bitsin. Sabi ng iba. Titikman po natin mga kapobre kung masarap ba.
Ah, wala na. Ah, dito na ko butang. Ay, ka lang papa.
Ah, okay na mga kapobre, luto na yung ating gulay na malunggay at saka bago na dahon mga kapobre. Kung alam niyo yung dahon, yung bago. At kakain na po tayo mga kapobre. Ah, kakain na po tayo mga kapobre kay yun, yun talaga ang ulam namin ngayong umaga kapobre, at wala nang iba. Ito lang talaga mga kapobre. Oh, ganyan lang ang ulam namin ngayong umaga. At hanggang dito lang tayo mga kapobre. At kung saan naman kayo naroon kayo ngayon. At ito lang ulam namin ngayong umaga. At hanggang dito lang tayo mga kapobre. Keep safe always and God bless sa inyong lahat mga kapobre. Bye bye!